Okay, good morning mga kasima. Nandito na naman tayo sa dating fishing spot natin. Maraming salamat sa iyo, Sir Ed, at uh, kahit papaano eh, nakakasingit tayo sa spot na ito. Time check natin, six thirty in the morning. Ayan. Ito, makakasama natin si Kaning T V.
Good morning mga idol.
Ayun. Si ano, <clears throat> kasama natin si Arvin. Ayan. Tsaka si Ed. Yun oh. <laughs> Salukuyang uh, namimingwit ng pusit si Arvin, baka sakaling makachempo. Tsaka si Ed naman, gumagamit ng pangtuna, yung ano, sinker, palubog. At ito naman si ano, naghahanda.
Sit up ay mga idol, pang ano, baka sakali makadali ng tuna ulit.
Si setup yan, kaliit na yan, nakaka yung rod na yan, nakakahatak ng ano yan. Dalawang kilong tuna.
Sana maulit-ulit yung nakaraan.
Oo, ito nga oh. Gina- ginagamit pa eh, nakakahuli pa rin. Tibay ng linya oh, wala nang ring guide. <laughs> Kita niyo yan oh. four thousand series na Sienna. Ano to? B J? Ano to? Shimano?
Si Mano.
Shimano Sienna oh. Oh, strike. Mackerel Sivas.
Dami oh, dami sasaw. Nagmugsa. So, nagkikita na doon sa dulo. Oh. Ang dami.
Yan oh, ang daming mga hasasa.
Sama-sama naman sila.
Ang mga kumukulo-kulo na yan. Hasasa lahat yan oh. So, hindi natin mahuli ng puwing meat yan.
Yan. Lambatin niya kaya dahil dinamita.
<laughs> Hindi na mita. Yari tayo dyan. <laughs> Okay, uh, dating setup natin. Yan, skip bunny. Tsaka yung lure natin is ito pa rin. Yung kulay pink na marami nang naahon. Yan.
So, umpisahan na natin mga kasima. Maghagis-hagis na tayo para maka pag-warm up. Kasi medyo malamig pa ang panahon. Maginaw pa, maginaw. Grabe talagang hasa-hasa. Oh. Dami oh. Ayan. Oh, ang kapal niyan. Okay, gaya ng dati mga kasima. Samahan niyo akong manood hanggang sa dulo para kahit papano magisnan natin kung meron tayong mahuli sa araw na to.
One hour later.
Ito mga nahuli natin mga kasima. Ito ang huli ni Ed. Makarel. Parang ganito yung tinangay ng pusa kalaki kahapon ah.
Hmm.
Oh. Ito naman yung nahuli ko. Oh. Ano po masarap dito na luto? Malansang ano ko dito eh. Pero sabi ni Ed, ginataan daw. Kaya puro dugo na rito. Wow, laki naman ng nahuli niya. Nahuli ni Kaning. Ito lang yung dumaan na tuna. Tapos naka sino nakahuli ng talakitok?
Si Basic.
Si Ed, oh. Ah, talakitok pa.
Hindi ka pa makawala.
Ito lang yung buma ito yung bumanat ng tuna, oh. Nag-iisang tuna. Oh. Yan si Kaning, siya nakahuli.
Naka-jackpot.
Jackpot. Kita nyo naman mga kasima, partida pa yan ha. Wala pang ring guide yan. Oh, yan, hinuhuli ko. Oh. Ayos yan. So, pahinga muna kung sakaling uh, maghahagis-hagis pa mamaya. No, sakaling may daraan na tuna pa. For the meantime, uh, panoorin natin sila na manghuhuli ng banak. Yan, magbabanak si Boss Ed.
Lagay tayo na ano.
Oh, yan, oh. Yan ang setup ng pambanak.
Magbab magbab Mabana tayo. Baka sakali makahuli kahapon. May malalaki. Na, nakawala.
Pasabit lang yan. Uh, diskarte.
Okay.
Pero pag sa Pilipinas yan, nadala na. <laughs> Tangay na lahat yan. Sol. Banak. At si Arvin.
Abangan natin mga kasima mga huli nila. Nakahuli si Arnie oh. Ano kaya nahuli niya? Hop, oh, ano kaya yan?
Ay, yung ano, yung kulay, yung...
Ay, nakawala. Putol. Kaya ba? Yung ano pa yata yun, yung labahitang masarap, yung puti ang ano, puntot. May guhit na puti. Nako po, sayang putol oh. Okay.
Sayang bay.
Eh. Yun oh, nakahuli ng banak set. Sana hindi makakawala. Ito may kasamang dalangin na to. Sana hindi makakawala.
Biglain mo si.
Hindi pwede.
Pag binigla mo, yari. Yan yung mga banak dito. Ang daling mapunit ang uso niyan eh.
Biglain mo, malapit na oh.
Hindi.
Nakawala yan.
Hindi pwede. Biglayin ko lalong, lalo lang ano.
Laki.
Laki oh.
Ay!
Eh. Oh, ito mo yung banak oh.
Ano kayo?
Laki ng braso ko na yata eh. Oh.
Sarap niya, no?
Ha, tinapay pa ka.
Y- yun lang, wala tinapay.
Ano oras na ba? Tingnan mo, bibili ako tinapay.
Alas nuwebe na.
Babalik ako.
Wala na, no. Ah, di, di ka na magising mamaya niya. <laughs> Kakatokin nga naman ni, ni Abi mo.
Tatlo naman kami.
Ano pinain mo?
Tinapay.
Ah,
Tinapay, akala ko yung kubos.
mag four twenty na, tulog pa. Kinakatok ko ng staff niya. Pen boss, noom. <laughs> Magising na, four twenty-five na.
Hindi ako ligo eh. Hmm, na kayo, huh?
Sarap niyan.
Ito, ito. Ito yung nahuli oh.
Size.
Grabe.
Oh.
Wala na yung maliliit.
Sa tsinelas na size forty-five oh.
Grabe.
Oh.
Grabe.
Patay tayo dyan. Laki oh.
Sarap ng taba.
Halos.
Mas paksiw mo sa isang kalderong kanin yan.
Hmm.
Sariwa, sariwa, oh.
Ayun, gamit ko. Oh.
Paubos na yung pain. Tsaka nakahuli. <laughs>
Meron pa, meron pa. Dalawa pa ito, dalawa. Dalawang.
Oh, ayan oh.
Dali na naman.
Pangalawang huli oh, mga kasima.
Sayang, wala na.
Sayang, walang tinapay na marami.
Meron pa isa.
Biglayin mo daw, biglayin mo.
Wala kasi matibay pa yung kawil mo.
Oh. Dalawa pa yata eh.
Bagay, kagaling talaga naman ni Rex.
Bye.
Oh, malaki na naman.
Dahil maliliit.
Malaki na naman.
Ang maliliit.
Huwag wag mong biglayin na dahan-dahan. Oh. Ayan na naman, oh.
Pangalawang banak, guys.
Talaga naman, oh.
Sarap na paksiw niya, no? Taba.
Banak.
Taba mo, guys, oh.
Oh, ayan lang, oh.
Masarap na paksiw.
Mm-hmm.
May alas diyes na ba?
Wala pa.
eight forty.
Ha?
Oh?
Kumain tayo.
Ay, lakas ah. Oh, lang hiya. Oh.
Dalawa yan.
Oh.
Ah, makakaisang
Lalaki oh.
Na, taob na isang kaldero niya.
Oh.
Saan ka pa?
Ay, banak. Grabe.
Tama.
Kaso nga lang yung pain niya.
Tayo, nagigalo.
Nagiging ano na. Konti na lang oh.
Nagigalo tayo.
Ayun oh, nakahuli na naman mga kasima. Pangatlo. Sana hindi makakawala. Yan laging panalangin pag banak, sana hindi makawala. <laughs> Kasi malambot yung uso. Napupunit. Pero pag alalayan, yari yan. Oh, malaki na naman. Woo! Ayos oh. Pare-parehas ang size. Ang galing naman oh. Kulang na kulang talaga yung ano. Yun, buti sakto. Sakto nahulog. Hmm, ano.
Wala, wala akong dalang tinapay na marami.
Tatlo na oh. So ayan na nga mga kasima. Hanggang doon na lang talaga yung nahuli namin. Wala nang dumaan na tuna. Nakahuli na lang ng mackerel. Mga tuna kay Kaaning T V. Tapos nag-try silang magbanak. Sa ibang araw na naman ulit mga kasima. So hanggang dito na lang mga kasima ang ating video. Maraming salamat muli. Thank you for watching.